Alam mo, hindi lahat ng batang nasa kalsada pinili yun. Minsan, para kang itinapon lang ng buhay sa isang sulok na hindi mo alam kung paano ka napunta doon. Tulad namin ni Axel. Laking lansangan kami, hindi yung tipong ala Cinderella na naghihintay ng prinsipe para sagipin. Hindi rin yung kwento ng batang kalye na gagamitin ang talino para makalabas sa putikan. Kami, lumaki kaming matapang kasi wala kaming choice. Sa lugar na yon, ang kahinaan ay sentensya. Alas 6 pa lang ng umaga, gising na kami. Hindi para pumasok sa eskwela, kundi para maghanap ng paraan kung paano bubuhayin ang sarili namin sa araw na yon. Dati, may bahay pa si Axel, maliit, sira-sira, pero bahay pa rin. Hanggang sa dumating ang isang gabing umuulan ng malakas. Hindi ko alam kung anong mas malakas, yung buhos ng ulan o yung iyak ng nanay niya. Nang sumunod na araw, wala na silang bahay. Wala na rin siyang nanay. Doon na nagsimula ang buhay namin sa kalye. Doon ko natutunan ang isang pirasong tinapay pwedeng maging dahilan ng gulo. Doon ko natutunan na yung tiwala mas mahal pa sa ginto. At doon ko rin nakitang hindi pantay ang mundo, na may mga batang may baon sa eskwela habang kami may baon lang na suntok at sipa para sa sinumang sumubok manggulang sa amin. Pero si Axel, iba siya. Minsan, iniisip ko kung siraulo na ba talaga siya o kung sadyang ginawa siyang matibay ng mundo. Habang yung ibang bata nagtatago kapag may gulo, siya papalapit. Habang kami natutong umiwas sa mga sindikato, siya natutong makipagsapalaran sa kanila. Hindi dahil gusto niya, hindi dahil pangarap niyang maging siga, pero dahil kailangan niyang mabuhay at kung mabubuhay lang din siya, gusto niyang mabuhay ng may kwenta. Di ko alam kung paano niya nagagawang ngumiti sa kabila ng lahat. Yung tipong parang normal lang lahat. Samantalang ako, ilang beses ko nang gustong sumuko. Pero siguro yun ang difference namin. Siya, hindi lang lumalaban para sa sarili niya. Lumalaban siya para sa lahat ng hindi kayang lumaban. Kaya minsan, iniisip ko hanggang saan aabot ang tapang niya. Hanggang kailan siya magiging malaya.
Mahirap lumaki sa mundong ang bawat araw ay isang patagong paligsahan kung sino ang mananatili at sino ang mawawala. Para sa aming mga pinanganak sa ganitong buhay, hindi tanong kung kailan kami susuko, dahil hindi iyon isang opsyon.
Ang tanong lang ay gaano katagal ka pang lalaban? Si Axel, isa siya sa mga taong hindi marunong bumitaw. Kahit duguan, kahit wala ng lakas, kahit alam niyang wala na siyang panalo, tatayo at tatayo siya. At sa bawat pagtayo niya, natutunan kong kahit gaano kahirap, kahit gaano kasakit, hangga't may dahilan kang lumaban, hindi mo kailangang sumuko. Pero hindi lahat ng oras, sapat ang tibay ng kamao para maligtas ka. Minsan, mas mabigat ang kalabang hindi mo nakikita. Yung laban na hindi suntukan, hindi bugbugan. Yung laban na pinaglalaruan ang utak mo, ang puso mo, pati ang kinabukasan mo. Yan ang laban na kinakaharap namin ngayon. Sa mundong ito, walang patas na laro. Hindi uso ang awa. At kahit minsan, gusto mong magpahinga, hindi pwede. Dahil kapag huminto ka, may isang taong darating para tapakan ka pababa. Kaya natutunan naming ngumiti sa gitna ng sakit. Natutunan naming tumawa kahit walang nakakatawa. At higit sa lahat, natutunan naming kumapit kahit parang wala nang pag-asa. Ang buhay namin, hindi perpekto. Hindi rin namin ginustong mapunta sa ganito. Pero kung may natutunan man ako sa lahat ng to, isang bagay lang ang sigurado ako. Hangga't may isa pang taong piniling lumaban para sa'yo, hindi mo kailangang mag-isa. Hangga't may isang taong naniniwala sa'yo, hindi pa tapos ang laban mo. At kahit papaano, kahit gaano pa kamiserable ang mundong ginagalawan namin, may mga araw na mapapaisip ka, baka, baka lang naman, may pag-asa pa kaming makalaya.